Maghanap po ko dito ng trabaho.
Dito sa Maynila, marami ka talagang mahanapan dito. May itsura ka naman, maganda ka naman.
Uy!
Thank you po.
Magpinsan kayo.
Oo, magpinsan kami.
Pero parang mas maganda siya.
Ano?
Ha?
Ano sabi mo?
Masarap po talaga yun, kuya.
Si Madel, masarap. Masarap, masarap si Madel.
Ano? Anong masarap si Madel?
Magluto. Thank you, Madel.
Ako na.
Harap-harapan ah. Harap-harapan?
Yung alin ba? Lahat na ng issue sa'yo, Mi.
Kinuha na ko lang po ate ng...
Ah!
Tubig lang yun eh.
Kinuha na ko lang po ate ng tubig.
Ano ba yun?
No issue po.
Nagsiselos ka ba?
Ay, hindi! Pinsan ko yan eh. Ba't na magsiselos?
Oo. Dito ka sa kwarto namin. Ito may aircon. Tapos si Azumi kahit dito na lang sa
Oo naman po.
Ano ka?
kabila.
Eh, kwarto ko yan eh.
Dito ka na lang, Mi. Siyempre, magpapahinga nga. Walang mali. Walang mali. Okay ka lang naman dito.
No issue naman.
Okay ka lang. Sige, sarado mo na natin ito.
Opo, kuya.
Basta, be.
Ano sasara mo to? Hi, baby. So, ayun, nandito ako sa bahay namin. Papakilala ko lang sa inyo yung pinsan ko kasi dumating. Uy! Ox ka lang.
Hello. Okay lang po.
Ano, marunong ka na magluto?
Hindi pa nga ate. Ano next dito?
O, anong una? O, tignan mo. Wala kang alam.
<laughs> Ano next dito?
Hindi ka marunong magluto. Kasi nagluluto kasi kami ng Bicol Express.
Ano ba
Tinuturuan ko siya. Ano na?
Ano next dito ate?
O, tignan mo. Ito na. O, yung kuya. O, yun, nandiyan na pala si She.
Yan. Sino yan ate?
Ano yan? Boyfriend ko.
Ate, sino?
Kasama ko dito.
Hi, Mi.
May kasama ako.
Hi, kuya!
Hi, hello.
Hello po!
Pinsan ko?
Ah, pinsan mo ba to?
Madel.
Hello. Ay, Sherwin, Sherwin.
Uy. Uy, ano?
Bakit? Ano ganyan niluto nyo?
Wala lang.
Ba't nandito ka?
Bicol Express.
Ano po kasi, naghanap po ko ng trabaho. Eh, pinatira po ako ni ate dito. Ng pansamantala po.
Ah.
Pinatira po ako dito pansamantala.
Galing siyang Bicol.
Bicol?
Oh, layo no.
Oh, tapos?
Tapos po, ano, maghanap po ako dito ng trabaho.
Dito sa Maynila, marami ka talagang mahanapan dito. May itsura ka naman, maganda ka naman.
Uy.
Thank you po.
Magpinsan kayo.
Oo, magpinsan kami.
Pero parang mas maganda siya.
Ah, galing na.
<laughs> Parang mas...
Oo. Thank you ah.
Then, ano yung luto nyo?
Okay.
Ikaw nagluto niyan? Wow, mukhang masarap yun ah.
Opo.
Sige, tulungan na ito.
Ah.
Masarap to, kuya.
Ah, masarap to.
Mm.
Di.
Ikaw nagluto na ito?
Opo.
Di.
Hmm.
Di. Ako nagtuturo dyan.
Ay, ikaw ba? Ikaw ba nagluluto?
Ako nagtuturo dyan.
Ah, kaya pala di masarap. Pero pag ikaw magluluto, masarap siguro to.
Ano?
Ha?
Ano sabi mo?
Masarap po talaga yun, kuya.
Si Madel, masarap. Masarap, masarap si Madel.
Ano? Anong masarap si Madel?
Magluto.
Magluto, ate.
Ano bang inaano mo? Ano ba to, corned beef?
Hoy, alamang yan.
Alam mo,
Bicol Express nga eh.
Ay, alam mo ba? Ano to? Eh, ako muna mag-alo. Baka pagod ka.
hindi ko.
Pahinga ka muna.
Hoy, hindi mo nga ako, pag ako Di mo ako tinutulungan.
Hindi, na ano ko lang.
Ay, kuya, gusto niyo po ng tubig? Galing po kayo ano eh.
Ah, sige.
Saan po ba kayo galing?
Sob, camp lang kila Sob kasi may pinagmitingan kami.
Ah.
Kuha ko lang po kayo, kuya, ng tubig ah.
Kila Sob. Ah, sige, Madel. Mi, mukhang magkakasundo kami niyan, Mi.
Ang kapal ng mukha mo.
Bakit naman?
Nagpapakuha ka ng tubig. Ako nga nagtuturo dyan eh.
Pinsan mo naman yun, anong masama?
Huwag ka maingay, baka marinig ka.
Oo. Tsaka may maganda niyan, pinsan mo maganda.
Nakakaya. Ang kapal ng mukha mo.
Maganda. Maraming mahanap na trabaho dito yan. May tsura naman siya eh.
Lo!
May tsura nga. Ano pangalan ulit?
Lo!
Ilang taon na yan?
Model!
Uy, pwede na.
18! Ang kapal ng mukha mo.
Pwede na.
Ilang taong ka na? 22 ka na.
21 lang naman.
Ay, grabe ka, 22 ka na.
Grabe. Uy! Thank you, Madel.
Ah, kuya.
Harap-harapan ah. Harap-harapan?
Yung alin ba? Lahat na ng issue sa'yo, Mi.
Kinuha na ko lang po ate ng...
Ah!
Tubig lang yun eh.
Kinuha na ko lang po ate ng tubig.
Ano ba yun?
No issue po.
Nagsiselos ka ba?
Ay, hindi! Pinsan ko yan eh. Ba't na magsiselos?
Oo. Pinsan mo yung magsiselos ka, tsaka alam mo.
Ako naman talaga nagluluto dyan eh.
Tsaka alam mo naman na, dahil pag pagod ka na magluto, pahinga ka na, ate mo na magtutuloy.
<laughs> Ang galing mo!
Bakit ba? Ano ba ba?
Pag ako nagluluto, hinahayaan mo lang ako.
Walang mali dun, Mi. Walang mali dun. Siyempre, galing pang Bicol yan.
Oo nga ate, galing akong ano eh.
Is, ano pa yan?
Hindi ko nga alam kung saan. Di ba sabi nag-chat ka sa akin kagabi, papunta ka na.
Pagod pa yan.
Saan ka galing kagabi?
Galing ako kila ano, kila Makoy.
Oh, sige. Kila Makoy.
Ah, kila Sob. Galing ka na kila Sob.
Oo, galing po ako doon.
Bakit ka galing dun? Ang ginawa mo dun?
Sinugod ko sila Makoy at ano, sila Kurt.
Hindi ko yun alam.
Hindi ko din alam yun. Sige, pahinga ka na, Del. Ikaw na magtuloy dyan, Mi.
Sige.
Ako na. Dito ka na lang, Del. Halika, Del. Turo ko sa'yo yung ano, yung... Alam niya ba yung kwarto niya?
Sige.
Tara.
Hindi po, tour lang po.
Walang mali, Mi. Walang mali, Mi. Ikaw lang nagbibigay ng mali siya. Ano ba?
Tour lang po sa ano, sa bahay.
Pinsan mo naman yan. Anong mali dun?
Sige.
Napakano na ito. Pinsan mo yan eh. Pag-iisipan mo. Tara, Del. Del, okay lang. Okay lang. Okay lang ba sa'yo na dito ka sa kwarto namin. Ito may aircon. Tapos si Azumi kahit dito na lang sa
Oo naman po.
Ano ka?
kabila.
Eh, kwarto ko yan eh.
Dito ka na lang, Mi. Siyempre, magpapahinga nga. Ano ba yan?
Hindi kayo.
Pop.
Sungal-ngaling kita nito.
Magpapahinga lang.
Hindi kami tabi, Mi. Dito siya mag-isa. Tayong dalawa dito sa kwarto.
Ang kapal ng mukha mo.
Grabe naman si Mahal. Pinapakita agad yung pangit yung...
Ate, pagod ako ate sa biyahe.
Pangit ang ugali mo, Mi. Mi. Uy. Pangit ang ugali mo.
No issue naman po.
Pinapakita mo agad. Sige na, oh.
Hindi nga natin alam kung anong ginawa niya kay Sob eh.
Basta, sabihin mo na lang pagluto na. Tara, Del. Dito muna tayo sa kwarto.
Ang kapal ng mukha mo.
Sige po.
Walang mali. Walang mali. Okay ka lang naman dito.
No issue naman.
Okay ka lang. Sige, sarado muna natin ito.
Apo, kuya.
Basta, Del.
Ba't isasara mo to? Ba't isasara mo?
Kakamusta lang po ko ni kuya.
Mag-uusap.
Kamusta na lang sa kwarto?
Titignan namin.
Mag-uusap lang kami. Walang mali doon, Mi.
Ay, di na nakaganyan lang yan.
Nagsiselos ka ba sa pinsan mo?
Hindi.
Pinsan mo naman yun eh.
Ate, pinsan mo ko, ate.
Ano ba inaano mo?
Andito lang bukas na pinto. Wala.
O sige na, Del. Luluto doon!
Bakit ka nandito? Ay, lumabas ka Dito, babay na siya.
Sige.
Ba't ka na dito?
Di, iano ko kasi siya na.
Wala namang itutur dyan eh. Isang biskwar lang naman yan eh.
Bagay. O, sige na, pahinga ka muna dyan, Madel. Sige, tawagin ka na lang namin kapag okay na.
Sige po, kuya. Hoy! Hoy! Oh, shit!
Orbo naman to.
Ate, kikilalanin lang po. Sa loob ng kwarto.
Kikilalanin lang yung Pinsan mo naman yan, Anong mali dun, may pinsan?
Sa loob nga ng kwarto. Sa loob nga ng kwarto.
Oh, hindi na, hindi na. Sige, Dale, pahinga ka na dyan, Dale.
Halika nga.
Huwag ka nang ano.
Ikaw, nakakita ka lang ng magandang babae, pinsan ko pa. Nakakainis ka.
Aray ko.
Ang kapal ng mukha mo talaga, ha? Sabi ka. Iba yan kay Robot, ha?
Pinsan mo yan.
Si Robot, pinipirahan natin plano mo. Ngayon, yung pinsan ko, hindi natin yung plano, ha? Nagigigil ako.
Oo!
Malandi ka. Malandi ka lalaki.
So yun guys, may tsura naman si Madel kaysa kay Azumi.
Hoy, ang kapal mo.
So okay-okay pa rin. So hanggang dito na lang. Ano ba to? Oh, ano mo to eh?
Sa'yo na yan, saksak mo sa